May nag-food trip pa yan, oh.
I don't really wanna say no more, be shallow, 'cause you're good, I want you fuck me.
So what's up mga kapangil, muli nagbabalik si Romz TV Official. Panibagong araw, panibagong vlog na naman o panibagong episode sa ating kwento. So post today video is tungkol dito sa bye-bye. Yeah. Bye-bye tayo. Wala magawa di. Bye-bye tayo ang content ngayon. Ayan po mga kapangil, kasi sobrang masama ang panahon ngayon kasi medyo walang lumalaot. Kaya medyo maalo, no. At maulap pa. Parang maulan. Dito na lang ako nag-intro sa tabi ng dagat, mga kapangil. Ya. Sa lahat na mapa-shoutout, shoutout sa inyo, no. Shoutout kay Priya Princess, Anime Words, Tasty Word, o sa lahat ng family sword dyan, o sa manonood dyan, o sa Solid Planet, Solid Sewer Planet, shoutout. Bulol. Pasensya na sana mabubulol ha. Minsan kasi nabubulol kayo, nabubulol tayo, di ba? Kaya ganyan talaga tayo, di ba? Ano lang, astig lang. <laughs> Kaya abang-abang kayo, di ba? Kaya sa lahat ng bakit ako dito nag-update sa ng tabi ng dagat, kaya para makita nyo kung ano dito, di ba? Magusto. Magandang ganyan, magandang view, di ba? Ayan. What the fuck? Ayan, oh. Ayun. Di ba? Ang gandang ganda yan, di ba? So, kaya gusto ko maganto, di ba? Sa lahat ng manonood dyan, huwag kayo magtaka kung bakit ganito ako, di ba? Yun yun, na may nag-food trip, oh, di ba? Ganyan sila, di ba? So, ito, pakita ko lahat nyo, di ba? Pakita ko sa inyo kung gaano gaganda dito mga kapangil, di ba? Sobrang sulit talaga kapag tumira ka sa probinsya. Lahat dito, fresh ko, makakain mo. Yan, oh. May nag-food trip pa yan, oh. Ayan, oh. Makita mo lahat yan ng ano, sobrang gandang ng view. <clears throat> Di ba? Dito yan, oh. Is kabila, meron din yan, oh. Medyo malabo ata yan, ah. Yan po ang panahon ngayon, oh. Di ba? Oh. Yan po, Siquijor yan. Oh, shout out the pandia Siquijor Vines. Sana naman. Yan po mga kapangil, di ba?
Kaya ngayon, sadsad sinakol tayo ngayon. Diba? Kasi nandito ako sa Patunggol, ba? Patunggol, o sa malaking corals na inaapakan ko. <laughs> Ayan po. So, yan po mga kapangil, no? Ayan. Hindi, bababa tayo. Yan mga kapangil, di ba? Ganyan talaga dito. Ang gusto mo magtiyaga, magtiyaga ka para makamit. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Yan, katulad nila, kumakain lang. Seafood yan kinakain nila. Di ba? Masarap kapag kasama ang pamilya mo kapag pupunta sa baybay o sa tabing dagat kasi mapasarap ka pa sa kain dapat. Tapos manguha ka lang ng ano diyan, giant fish or giant fish. <laughs> O sa lahat na naman dyan ang nagkuano, support naman para mamonetize tayo. Paano? Watch hour na lang hinahabol ko mga kapangil kasi kaya kunting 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 tiis na lang, no. Mararating natin yan. Kahit mababa tayo ng views, at least balang araw maging successful din tayo, di ba? Oh, sa ngayon naghirap tayo kasi nahirapan tayo, di ba? Kaya sikap lang. Malay natin, di ba? Darating yung araw na makakamit mo yung inaasasam mo yung tagumpay or successful sa buhay mo, di ba? Kaya tiyaga lang, di ba? Oh, sa lahat naman ng mga solid supporter ko, sige lang, tuloy lang tayo. Tuloy-tuloy lang ako. Tuloy-tuloy lang tayo na hanggang buhay pa tayo, kaya pa nating tumayo sa sarili natin at marating yung tagumpay balang araw, di ba? Diba? Ganyan tayo. Na? So kita-kits na lang tayo sa susunod na kabanata mga kapangilo. Kaya, oh, yawn bo. Ganda yan. Sulit yan. May swimming pool yan sa loob. Sa kabila, swimming pool yan. Resource lang, resource din ito. Hindi pa tapos yan. Ayan, di ba? Kita nyo. Di ba? Ayan, may ano, nagbangka. Iwan ko. Parang namana yan. So what's up, no? So hindi pa tayo magtatapos, no, sa ating vlog ngayon. So papasalamat tayo sa Panginoon kasi binigyan tayo ng bagong buhay, bagong biyaya at bagong blessing sa ating buhay, di ba? Kahit kunting kahit naman kunting naman sa kasi kailangan natin magpapasalamat sa Panginoon kasi hindi dahil sa kanya, so hindi tayo maaabot natin ito, di ba? Kaya Kaya pag may blessing kayo dumating, palagi tayo mapasalamat kasi blessing yan eh. Kung di dahil sa kanya, di tayo makatanggap ng ganyan, di ba? So, ganyan talaga tayo, di ba? Oh, so abang-abang na lang kayo sa susunod na kabanata, mga Panginoon. So, shout out sa lahat ng nanonood at walang sawang sumuporta. Kaya, abang-abang na lang kayo. So, peace out.